Hey, welcome sa inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Mahal ko siya, pero hindi ko siya kailanman makakamtan. Sa unang silip pa lang na umaga, ramdam ko na ang bigat ng pusong hindi kailanman magkakaroon ng kalayaan. Nakaupo ako sa gilid ng dagat, pinagmamasdan ang alon na humahampas sa dalampasigan ng Batangas, iniisip kung bakit ang puso ko ay kusang kumapit sa isang taong hindi kailanman mapupunta sa akin. Nakilala ko siya sa piyestang bayan, sa gitna ng mga ilaw, sayawan, at tawanan ng mga tao. Nakita ko ang kanyang ngiti na mas maliwanag pa sa mga parol na nakasabit sa bawat kanto. Mula noon, hindi ko na nagawang alisin siya sa isip ko. Pero may lihim na nakakadena sa akin, isang katotohanang hindi ko pwedeng sabihin, dahil sisira ito sa lahat ng bagay na iniingatan namin. Sa bawat pagkikita namin, sa bawat sulyap ng kanyang mata, ramdam ko ang lambing na tila may ibig ipahiwatig. Ngunit tuwing nararamdaman kong malapit na akong magsalita, biglang pumapasok ang paalala, hindi pwede, hindi talaga pwede. Habang naglalakad kami sa makitid na kalye, sa tabi ng mga karinderya na may amoy na inihaw na bangos at tinolang manok, gusto kong isigaw ang totoo. Pero sapat na ba ang pagmamahal kung wala namang kapalaran? Sapat na ba ang titig at lihim na pagngiti kung alam mong may poder na humahadlang? At tuwing naririnig ko ang kanyang boses, tuwing tinatawag niya ang pangalan ko, parang isang awit na gusto kong pakinggan habang buhay. Pero sa likod ng tinig na iyon, may nakatagong alaala na paulit-ulit na bumabalik, ang sumpa ng katotohanang hindi ko siya kailanman makakamtan. Minsan, habang nakaupo kami sa lumang plaza, napansin kong may iniwasan siyang sabihin. May bigat sa kanyang mga mata na parang may tinatago rin siyang lihim. At doon nagsimulang kumabog ang puso ko na mas mabilis. Baka hindi ako nag-isa sa nararamdaman ko. Pero kung totoo man iyon, bakit hanggang ngayon, walang salitang lumalabas? Bakit may agwat na hindi namin malampasan, kahit sabay kaming tumatawa, sabay kumakain ng halo-halo sa gilid ng kalsada, sabay naglalakad sa ilalim ng mga banderitas? Siguro may dahilan. Siguro may lihim siyang hindi ko pa alam. At sa gabing iyon, sa ilalim ng mga bituin, habang hawak niya ang kamay ko nang walang salita, parang may iniwang tanong na mas mahirap sagutin kaysa sa alinmang pangarap na hindi natupad. At sa katahimikan ng gabing iyon, ramdam ko ang tibok ng kanyang pulso na halos sabay sa akin. Ngunit sa bawat pintig, naroon din ang bigat ng katotohanang pilit kong tinatago. Gusto kong maniwala na ang hawak niyang kamay ay isang pangako, pero alam kong ito'y isang ilusyon lamang na ayaw ko pang bitiwan. Kinabukasan, muli kaming nagkita sa palengke. Amoy ng bagong lutong bibingka, tawanan ng mga tinderang nag-alok ng gulay, at mga bata na naglalaro sa kalsada. Normal ang lahat, pero ang mga mata niya ibang-iba. May kalungkutan na pilit niyang tinatago sa likod ng kanyang ngiti. "May sasabihin sana ako," bulong niya, halos hindi ko marinig dahil sa ingay ng paligid.
Natigilan ako. Parang huminto ang lahat ng tunog. Parang ang buong mundo ay naghihintay ng kasunod na salita. Ngunit bago pa siya makapagsalita, may isang tinig na tumawag sa kanya. Isang tinig na mas pamilyar sa kanya kaysa sa akin. Lumapit ang isang lalaki, bitbit ang mga bulaklak, at ngumiti sa kanya na para bang matagal na silang magkasama. Nakita ko kung paano siya tumingin dito. Hindi ko kailangang itanong. Hindi ko kailangang hulaan. Nandoon sa bawat kilos, sa bawat ngiti, ang kasagutang matagal ko nang kinatatakutan. At ako, nakatayo lamang sa gilid, hawak ang sariling damdamin na tila unti-unting dinudurog. Doon ko napagtanto. Hindi ko pala kailangang marinig ang sasabihin niya. Dahil ang sagot ay matagal nang nakaukit sa mga mata niya. Mahal ko siya, pero hindi ko siya kailanman makakamtan. At kahit gaano kasakit, mas pinili kong manatili roon, nakatingin sa kanya, nakikinig sa tawa niya, kahit alam kong hindi na ako ang dahilan ng kaligayahang iyon. Ngunit bago siya tuluyang lumayo kasama ng lalaking iyon, muli siyang tumingin sa akin. Isang titig na puno ng mga salitang hindi na kailanman mabibigkas. At sa titig na iyon, alam kong may iniwan siyang tanong na hindi ko na masasagot. Sa huling pagkakataon, hinayaan kong tumigil ang oras habang nakatitig ako sa kanya. Ang mga ilaw ng kalsada, ang ingay ng mga tindera, at ang tawanan ng mga bata ay tila naglaho. Tanging siya at ang kanyang mga mata ang naiwan sa aking mundo. Ngumiti siya, isang ngiting puno ng pait at lambing, at dahan-dahan siyang tumalikod. Habang papalayo siya, ramdam ko ang bawat hakbang na unti-unting pumupunit sa puso ko. At nang tuluyan siyang nawala sa aking paningin, nanatili akong nakatayo roon. Hindi bilang talunan, kundi bilang isang taong nagmahal ng totoo, kahit walang kapalit. Dahil minsan, ang pag-ibig ay hindi nasusukat sa kung sino ang nakasama mo hanggang huli, kundi sa kung sino ang nag-iwan ng bakas na hindi mo kailanman malilimutan.